Yes, good morning mga pogs. Ngayon po, ituturo ko po sa inyo ang tamang paggamit ng ating handbrake. So sa handbrake, hindi po siya hina-handbrake after park. Hina-handbrake mo po siya after neutral. So yan, papakita ko po sa inyo. So pag kayo po ay huminto na, halimbawa galing po kayo sa biyahe, huminto na po kayo at i-handbrake niyo siya, huwag niyo po siyang ilalagay sa park tapos sa kanya i-handbrake. Ang gawin niyo po, i-handbrake niyo po siya, lalagay niyo muna po siya sa neutral, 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 tapos pagka naka-neutral na, saka niyo po siya i-handbrake. Then pag naka-handbrake na, saka niyo po siya dalhin sa park. Yan po yung tama, no? Yan po yung tamang dapat gawin. Ang nakagawian po natin, ganito po, galing po siya sa drive. Pag naka-drive po siya, ang ginagawa po natin, dadalhin natin sa park, saka po natin i-handbrake. Yan, ganyan. Which is mali. Dapat po, ulit, ang gagawin po natin, lalagay po natin sa neutral, handbrake, then saka natin ipa-park. Yun po yung proper para mas kumapit po yung ating preno or handbrake. Yun po. Okay po. Sana po may natutunan kayo. Yan, sana po may natutunan kayo sa bago nating tutorial sa ating mga kotse. Salamat po. This is your friendly Kapogs in the house. Bye!